Hello! Good afternoon po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Hope ay okay lang po tayo and welcome to my YouTube channel, Noylot T V. So, gusto ko lang magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers at sa lahat po ng mga nanonood ng aking mga videos. Salamat po sa inyong suporta. Hope ay patuloy kayong sumuporta, patuloy kayong manood ng aking mga videos na naway makakatulong naman, makapagbigay sa inyo ng mga bagong ideas or ma-remind tayo paano natin mapapalago ang ating mga kaperahan dyan, ang ating mga negosyo kasi pareha lang naman tayo na mayroon ding sari-sari store. So, ito isi-share ko sa inyo naman ay based na lang na din sa aking experience ng aking journey from being an empleyado, no, from being so mahirap talaga ang buhay kasi maaga tayo nawala ng parents, but then again, grateful pa din tayo sa Panginoon kasi hindi niya tayo iniwan at binigyan niya tayo ng mga miracles sa buhay na makaahon tayo sa kahirapan, sa kautang-utangan dyan, o diba? So hanggang sa nagkaroon tayo or nagiging entrepreneur po tayo. So in this video, mayroon akong i-share sa inyo. Kasi po, uh, kailangan talaga nating malaman ano bang pwede nating gawin para naman po uh, hindi po naka-stagnant yung finances natin, na may growth po tayo sa ating buhay, sa ating mga pinapangarap na mga, mga bagay-bagay dyan, lalo na para sa ating family. So, mayroon akong ibibigay sa inyo na apat na effective steps, no, or hakbang na gagawin natin para po maski papano ay makakatulong na mapalago natin ang ating kaperahan. So, una talaga, no, lalo na sa mga empleyado. So, nagiging empleyado din ako. So, mayroon tayong mga mismanagement sa ating pera and na-experience talaga natin na talagang gipit pag yung inaasahan lang natin ay yung sahod natin. So, humanap talaga tayo ng paraan na makadagdag doon sa kita natin. Lalo na po kung mayroon na tayong mga estudyante, lumalaki na yung mga anak natin. Yun nga sa akin, isa lang. So, nahirapan din ako kasi nga mayroon ako mga goals na siniset sa sarili ko para sa aking anak. So, ang first step na pwede kong ma-share sa inyo na talaga namang effective, no? Sa aking pagkakaintindi at nagiging experience ay dapat po tayo una, matuto po tayong mag-ipon, no? Sa mga empleyado dyan or sa mga may, ano, sa mga nag, nagninegosyo na, hindi po mayroon na tayong negosyo, mayroon na tayong kita, mayroon nang pumapasok na pera sa atin, mayroon na tayong nahawakan na pera na hindi natin alam na sales pala yun, hindi pala yun kita. So, nami-mismanage natin, nami-misinterpret natin na hindi po tayo natutong mag-ipon or magtabi ng pera.
No, yun talaga yung pinaka, uh, hindi natin na-appreciate na, na sige, or kung may pera, bili lang ganito, okay lang kung niruling mo. Pero minsan, minsan, the reality is yung capital natin ay nagamit natin sa iba. So, uh, kung mayroon mang ganyan na nangyari, it's, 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 it's our call, it's our decision. But at the end of the day, huwag po natin kalimutan na magkaroon po tayo ng habit, no, pag-uugali sa pag-iipon. Maski magkano yan, you will start in a very small amount of money hanggang sa yung ma-develop yung habit natin sa pag-iipon. Hanggang sa pagdumami na yung naiipon natin, marami akong mga nakikita na talaga nga namang kahit na pa coins-coins lang na twenty pesos, malaki ang nakuha niya after several months ng pag-iipon. So, kung gano'n na nakikita natin na mayroon talaga tayong mapupulot sa ating pag-iipon, pag mahabit na po natin yan, it will become our nature or normal na sa atin na mag-ipon na may pag may matabi tayo or mag-ipon ako. So, parang normal na po yan sa stamina natin sa ating, sa ating body or sa ating pag-iisip na kailangan ko talagang mag-ipon. No, kung natuto na tayong mag-ipon, tapos na-establish na natin, lalo na, lalo na kapag mayroon na po tayong uh, klase-klaseng ipon, mayroon na kay, ang pinaka-importante is makaset up tayo ng emergency fund, no? Yung emergency fund na sinasabi ko na dapat meron tayo na ganyan, computed po based on our monthly expenses. So, dapat makaahon ka ng six months na ganong figure amount para po if in case of emergency, like walan ka ng trabaho or uh, nagkaroon ka ng lugi sa iyong negosyo, ay may pwede ka pang ma-recover sa iyong negosyo. So, yun po yung uh, beauty po pag marunong po tayong mag-ipon. Habit na po natin mag-ipon. Hindi tayo makontento pag wala po tayong naiipon. So, pag mayroon na po tayong ipon, pwede na po tayong pumunta sa number two. Ito po yung matuto tayong magnegosyo. So, ito siyang number two na magnegosyo. Kung mayroon ka namang negosyo, edi mag-ipon ka na lang. Huwag mo yan kalimutan. Kasi ang mayroon din, pwede kasi ito i-apply, lalo na pag nag, nag, sa mga empleyado na walang negosyo. So, mag-ipon ka muna. Ako ay, ay ano ako, pag mag-start ng negosyo, na-realize ko ngayon kasi yung nag-start kami, yung talagang pera talaga namin yung pinag-start up namin. So, na-feel ko talaga na mas maganda talaga, talaga kaysa inuutang natin yung pag-start talaga ng negosyo. Kasi natatakot ako pag inuutang mo, kakainin na talaga ng interest. So, mas sa tingin ko, mas masusustain, no? Mas masusustain yung, yung capital mo pag yung iniipon mo lang talaga, lalo na pag maliit lang yung uh, tindahan na ino-open natin, di ba? Kasi kung, kung maliit lang, so maliit lang din yung kita natin. Tapos may mayroon pa tayong babayaran, so hindi na ma-cover up yung kita natin na supposedly ay sa atin kasi binabayad natin doon sa mga interest na at saka pagbabayad natin sa utang na ginamit natin sa ating uh, capital sa pag-start natin ng negosyo. So, I would rather suggest, no, na mag-ipon kahit pa konti-konti, tapos ibili mo or dun ka mag-start ng, uh, munting negosyo na gusto natin. Pero kung kaya nyo naman na mag-utang, well, it's ano, at the end of the day, it's our decision na gagawin. So, meron naman nag-succeed din sa pag-pangutang lang ng capital. Pero ako, I suggest na mas maganda talaga ko yung nag-ipon, yung pinag-ipunan mo yung capital. Yun nga lang, matagal ka makapag-start. Pero kung empleyado ka naman, no, so ipon, habit to make an ipon talaga para po makakapag-start na po tayo sa gusto na negosyo na gusto nating gawin. So kung mayroon na po tayong negosyo, ayan, kumikita na tayo, lalo na kapag empleyado ka, tapos mayroon ka ng side hustle dyan. So, ang mangyayari, mayroon ka ng dagdag na kita. So, hindi na masyadong magipit yung kinikita natin sa pagiging empleyado, idagdag natin yung side hustle natin. Kasi, nung natutunan ko sa networking, networking, ang sabi na mayroon daw tayong twenty-four hours sa buhay natin. Natutulog tayo ng eight hours. Nagtatrabaho tayo ng eight hours. Mayroon pang eight hours na naiwan kasi twenty-four hours nga. Anong ginawa natin doon? So, kung talagang magsipag tayo, marami pala tayong pwedeng gawin. O, diba? So, pwede tayong mag-start ng side hustle. Ganun din ginawa ko noon eh. Kahit na ano na lang, magtinda ng ulam or basta kahit na ano ginawa ko para lang masustain talaga namin. Kasi nga kulang talaga yung, yung sinasahod natin compare doon sa needs natin sa ating family. So yun, kung mayroon na tayong negosyo, ayan, kumikita na, nag-start na. So, continue pa rin yung pag-iipon natin. Ibalik natin, don't forget the step number one. Mag, mag, ako ganun talaga ginagawa ko. Mayroon akong pa-challenge-challenge, so mayroon akong mga bote-bote na na-vlog ko na din. So, hanggat ano, hanggat maaari, mag-ipon tayo. At hindi, ah, hindi ko makakalimutan yung sinabi ni Sir Chinkee Tan na it doesn't matter kung magkano or gaano kalaki, kaliit yung kinikita mo. But it matters on paano ka nag-save, magkano yung na-save mo. So, start tayo doon sa maliliit. Hindi natin kailangan lumaki agad, no? Lumaki agad yung ginagawa natin. Mas maganda yung magtanim po tayo kasi sigurado po tayong may aanihin. So, ngayong may negosyo na tayo, wag po tayo magiging kampante. Don't settle for less. O, di ba? Dapat hindi po tayo nakadepende itong negosyo natin na sari-sari store kasi ito po ay active income. Pagiging empleyado is kind of an active income na pag wala tayong ginagawa, pag hindi tayo mag-open, wala po tayong kita, o di ba? So, hindi po tayo mag-focus dyan. Kaya, i-continue natin yung pag-iipon natin Hanggang sa makarating tayo, mayroon na tayong ipon, mayroon na tayong negosyo, continue pa tayo sa ating pag-ipon. And darating ang panahon na magkaroon talaga tayo ng excess fund. And na-experience ko yan. Magkaroon talaga tayo ng excess fund. Whether we, whether we like it or not, ma-experience mo yan pag nahabit mo na yan. Now, kung mayroon na po tayong naipon, tawid po tayo sa pangatlo. And ito po yung dapat matuto tayong mag-invest para po magkakaroon tayo ng tinatawag na passive income. Auntie, ano ba yung passive income na lagi mong binabanggit? Ang passive income is another way of getting source of income natin na hindi na po tayo kailangan na mag-exert ng malaking effort. Meaning, kahit natutulog tayo, ay mayroon pong pumapasok doon sa pera na ini-invest natin. Kaya nga lang, kung mag-invest tayo, mayroon din yung mga steps na dapat natin gawin, na vlog ko na din yan, na dapat hindi po makompromise yung like capital natin sa, sa negosyo natin. So, kailangan pa din natin i-continue yung, uh, step number one. Continue lang po tayo para po marami tayong ma-invest, no? Galing doon sa naipon natin while nag-run po itong active income natin. Kasi pag mayroon na tayong ipon, continue tayo nag-ipon, mayroon tayong negosyo, tapos yung ak-, yung passive income natin, nag-earn na din, eh di ba, masaya ang buhay natin. Ano ba talaga ang goal natin? Di ba lumaki yung income natin, yung source of income natin? So, maraming mga paraan, ang kulang lang talaga sa atin ay yung kaalaman. Kaya nga, ako lagi po ako nag-aaral and I do believe na life is a learning process. So hanggat maaari, matuto po tayo. So sa pag-i-invest, uh, pwede po tayong mag-start ng maliit na baby steps, no? Uh, pwede kong masuggest, mag-start po tayo ng co-op kasi talagang sa akin, tinitext na ako na nagbigay na din sila ng dividend income ko for the last year, twenty twenty-three. So dalawa, dalawa po yung co-op ko. O di ba may naipon na ako. Mayroon akong share capital, nakastock up lang doon. And every year, binibigyan niya ako ng dividends. And number two, pwede ko masuggest na madali sa atin na mas safe yung money. Para sa akin kasi conservative type ako na investor. So gusto ko yung sure ako sa money ko. So i-try nyo po yung Impito sa Pag-ibig. So maganda talaga siya and malaki po yung tubo na pwede mo makuha after five years. And number three, kung mayroon naman kayong talagang excess funds, pwede po kayong magpa-rentals ng any property, sasakyan or bahay. Kasi kami, yun din ang ginagawa namin. Nung luma naming bahay, pinarentahan namin. Sa awa ng Diyos, ngayon may nagre-rent na po, more than a year na po. So, yun, mayroon na po kaming nare-receive every month. So, while natutulog kami, kahit konti, mayroon pong pumapasok sa amin. Aside nitong active income ko na, na tindahan at saka mayroon ding business yung asawa ko. So, at least, di ba, marami pa tayong pwedeng gawin, marami pa tayong pwedeng matulong. Kasi ang goal lang naman natin, hindi lang naman na mapalaki yung income natin, kundi para din makatulong tayo. So, yun. So, kung mayroon tayong naipon, hanggat maaari, pag may negosyo na tayo, mag-iipon pa din tayo. Continue talaga natin itong step number one. Tapos, mayroon na tayong pag passive income. So, aside doon sa iniipon natin, tumutubo naman yung uh, ini-invest natin sa passive income natin. And, uh, number four, tawid tayo doon sa number four. Importante din siya. So, kung mayroon na po tayong nadagdagan na po yung uh, income natin, yung pera natin, nakapag-ipon na po tayo, huwag po natin kalimutan na kumuha po tayo ng mga insurance. Mag-start po tayo, dapat meron tayong kahit na maliit yung tindahan natin, dapat po hindi natin makalimutan na mayroon tayong PhilHealth kasi po sa oras na mayroon tayong sakit, para po hindi makuhaan yung capital natin para ibili ng mga gamot-gamot pang pa-check up natin. Basic na kailangan natin ay dapat mayroon po tayong PhilHealth. So, wag po natin yang ipagsawalang bahala na, ah, hindi muna ako mag-PhilHealth, hindi muna ako mag-S S S, hindi muna ako magpag-ibig kasi marami po mga benefits dyan. And update lang sa PhilHealth, yung mga, uh, yung sa mga babae tayo, mayroon ng batas na nagsasabi na yung mga mammogram sa mga, sa mga uh, boobs natin na required sa mga babae, sa mga kababaihan na i-cover na ni PhilHealth. At the same time, yung, yung treatment po ng cancer. So, parang mayroong batas na lalabas yata. Hindi ako sure ah. Pero ang sure ako by June, yung mammogram, yung ultrasound sa mga kababaihan, cover na po ni PhilHealth. So, makakatulong din. Ah, natutunan ko lang kasi, tama nga naman, pag hindi naman tayo kumuha ng insurance, paano kung bigla? Hindi natin alam, bukas pwede tayong magkasakit, di ba? Wala tayong ready na money. So, ano kukunin natin yung capital natin sa tindahan? Tapos, hindi pa tayo nakapag-open, patay ang active income natin. So, while kung meron tayong passive income, namatay man yung active income natin na source natin, meron pa tayong uh, confident pa rin tayo kasi yung na-invest natin sa passive income na meron tayo, ay meron pa po tayong makukuha. Kaya hindi po mag-matter kung gaano kalaki yung tindahan mo, eh wala ka namang ipon, wala ka namang other investment na passive income. Huwag mong sabihin sa akin na okay yun kasi hindi. Kasi sa mga successful people, dapat ma- marunong po tayo dito. Hindi lang po yung invest ka ng invest ng, ng active income. Hindi po tayo dapat nakafocus sa pagkakaroon ng active income. Dapat alam natin palaguin ang ating pera sa pamamagitan ng pag-i-invest ng passive income na kahit natutulog tayo ay mayroon po tayong natatanggap. And lastly ay ang pagkakaroon ng mga insurances. So sa pamilya namin, meron na kaming Sun Life. Matagal na yun, nung empleyado pa ako noon. Mahilig kasi ako mga ganyan.
Uh, at saka yung asawa ko ngayon, at saka yung anak ko. So, unti-unti, dahan-dahan, hindi naman yan kailangan ilang years ko kaya yung pinaghirapan na makakuha ng ang buong family ko ng, ng mga insurances. So, kailangan talaga yon para po makatulog tayo ng mahimbing while ongoing yung active income natin at saka yung passive income natin. So, in that way, parang makatu- makaano talaga, may peace of mind talaga tayo, 'di ba? So, kailangan talaga nating matutunan ang lahat ng ito. Hindi ko sinasabi na gawin mo agad, hindi mo naman alam. So, pwede niyong pag-aralan. So, yung mga sinasabi ko po uh, na mga pwede kong isuggest sa inyo about sa passive income ay pwede rin naman gawin. Uh, it's ano, uh, a small step na gagawin natin. And I know and I believe na yan po ay lalaki at tutubo. So, yun lang po ang aking mai-share for this video. Thank you and God bless po.